Good morning guys, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Mikiora. Maulan na araw guys, at gusto ko sanang mamingwit doon sa ano ngayon. Kaso ang problema, may nakaharang na sasakyan. Ayan oh. Hindi tayo makalabas. Ang sasakyan natin nandun sa loob. Tama-tama talaga. Nakalock talaga dito sa ano, sa harap guys. Tingnan nyo. Ayan guys oh. Ito lang madadaanan. Yung sasakyan natin hindi makadaan kasi ito nakabalagbag. Ang problema, hindi tayo makaalis. Ang gagawin natin, doon na lang tayo mamimingwit pansamantala natin guys. Tayo dito, magsiset up na muna tayo ng ating gagamitin para sa ating pamimingwit. Ayan. Ayan guys, ito lang gagamitin natin muna. Yung bag natin. Saka itong pamingwit. Naka ano na, doon na lang natin itaas sa baba. May namimingwit na. Hindi natin alam kung may nahuhuli. Yun, laki ng tubig. Maganda maghagis. Tsaka ano guys, nagkaroon ng baha kasi malakas ang ulan kagabi. Kaya sana may maisda dito na mahuli natin para meron tayong maiulam. Dito naman guys, bawal dito mamingwit. May nakasulat kasi dito. Bawal. Doon lang pwede yung may line. And guys, dito pala tayo napunta sa ano, sa ibang pwesto. Kaya yung gamit natin ngayon, yung paborito natin na lagi natin binibili. Ito bago na naman nabili kasi yung luma ko dati sumabit. Yung dalawa na ganito dito rin nasabit. Kaya ito ingatan natin na hindi magsabit kasi ito na lang yung last na ano na metal jig na nabili natin kagabi. Kaya ingatan natin na hindi siya sasabit para may ano pa tayo, may magandang metal jig pa tayo magagamit. Yun. Unang hagis. Pangalawang hagis. Kauna.
Na puro. Na. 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 Nakahuli na. Nakahuli na rin. Yan, oh. Gosh. <laughs> Yan. Double strike. Ah, triple. Triple, oh. Grabe. Balik. Oh, gamay. Balik. Thank you. Hugaw. Ko. Yes. <laughs> Good job, good job. Yes. <laughs> Wow. Laki guys, oh. Ayan, naka triple strike. Nakakaon siya ano, isda gagagmay. Ay! Tumalon. Tumalon ang lapo-lapo. Yan guys. Lapo-lapo. Laki-laki. Pwede na to. Uwi natin, uwi. Oh, nakaon. Ha?
Tara na eh. Taglilipot lang. Nagtuwad ko?
Mo pagkuha ng kuan.
Okay.
Kani di pagawas.
Kuwarap na, lingkuran na. Mamingwit ka? Sa malapit na siya kumain. Wala na ako. <laughs>
Yari no.
Dako. Dako ni.
Napa?
Una pa.
Ito na ipa.
Ha? Baw? Ay, nabalagbag man di ay.
Lapu-lapu.
Nabalagbag ra di ay oh. Ah. Sabi na kung dako kay nilugnot. Param dahil ni. Balik. Sayang. Thank you. And guys, another catch na naman. Nakahuli na naman tayo ng isang lapo-lapo. Pang-ulam na naman natin. Mamaya.
Tag-isa-isa na
Maulam na natin to. Kaya hindi tayo nakakuha ng video kasi hindi naman natin akalain na makakahuli tayo ng malaki. Kaya pinabayaan ko na yung cellphone. Nung nahuli na, tsaka na lang ako nag-open. Kaya yun guys, mamaya, ano natin. Yun na.
Tara na.
Wala pa.
<laughs> Awa na.
Tingkaon pa.
Awa na siya baga.
Isuksok na so bato.
Dugay kay giangat eh.
Ayun.
Another lapo-lapo. O di ba nara sa inyong tungod ni gikuan.
Kasi gani ko ingon nga nara lagi diri siya sa tungod.
Di katong imong gibutangan.
Di man ko kabalo mo butang des paon. Sa lawas man ako siya gikuan, gitusok niya mo dito igtagak kay matangtang ra siya dayon.
Oh, pati ang sabiki nga paon ninyo oh. Kumasi yung kuan. Yan guys, dagdag na naman sa ating collection.
Uli na ta.
Alin na ta?
Murag batang gamay ka kapapaulion na.
Ayan oh. Huli na daw. Ah. Ayan guys, uwian na. Yan lang yung ano natin, yung pamimingwit. Saglit lang yung oras. At papakita natin yung mamaya yung ating nahuli guys, mga lapo-lapo. Halos lapo-lapo yung nahuli natin. Maliliit nga lang pero pwede na yun. Maano na yun, makakain na. Maulam na natin mamaya. Wala kaming ulam kaya yan ang ulamin namin. Gawing sabaw. Kaya kita-kits lang guys sa bahay para pakita natin yung ating nahuling lapu-lapu. Okay. Yan guys, ito na yung nahuli natin. Ayan, oh yan. Ito na yung nahuli nating ano, mga lapu-lapu. Ito yung pinakamalaki. Tsaka yan, nasa ano lang yan, nasa malapit lang. Hindi yan sa malayo. Pag malayo tinatapon, mga ganito lang size. Ito nahuli sa ano ko, sa asawa ko. Dinala niya, maliit. Kaya ako binabalik ko yan guys, mga ganitong size. Pero siya, wala kasi nang nahuli kaya ito. Dinala na niya kahit maliit. Tapos ito mga ganito, siya nakahuli ito. Ito naman sa akin. Ayan, mga ano, lapu-lapu. Oo. Ah, mayroon pang buhay guys, oh. Humihinga pa. May buhay pa. Ay, yun yung nahuli natin guys, mga tiger. Lapu-lapu ang tawag sa kanila. Kaya hanggang dito na lang yung ating video guys, at maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayo at marami palang salamat sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa aking mga silent viewers guys, sa mga hindi pa nakasubscribe guys, kahit ano, kahit konti lang, <laughs> please subscribe to my YouTube channel at yon, makadagdag man tayo ng konti-konti. Kaya yun guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayo. Mabuhay po tayo mula lahat at paalam paalam. <laughs>
Tuloy ay yung kainan. Di ko kinaya ang gutom ko.
Oh, laki, laki. Laki huli na tiniki oh.
Butas ng kainan.
Kampachi. Kampachi. Ito ba yung kampachi at tiniki?
May kampatsi, may ano, halo.
Ito subaso yung malapad.
Mm-mm.
Ah, subaso, yung subaso dalawa.
Hindi. Yung malapad ang kampatsi.
Ah, ito mga subaso.
Oo.
Okay na.